Kaya ang tanong ng marami, sino ba talaga ang pumatay kay Jesus? Sa libro ni Juan, Kabanata 19, ika-34 na bersikulo, ang sabi, subalit tinusok ng sibat ng isa sa mga kawal ang kanyang tagiliran at biglang lumabas ang dugo at tubig. Ayon sa banal na aklat, nung napako si Jesus, isa sa mga kawal ang sumaksak sa kanyang tagiliran. Marahil ito ang taong pumatay sa kanya. Subalit sa ika-33 bersikulo, ang sabi, ngunit nang dumating sila kay Jesus at makitang patay na, ay hindi na nila binali ang kanyang mga binti. Ayon sa salaysay, patay na si Jesus bago saksakin ng sibat ang kanyang tagiliran. Hindi kaya ang mismong nagpako sa kanya ang talagang pumatay. Sa libro ni Mateo, Kabanata 27, ika-21 at 26 na bersikulo, ang sabi, sumagot muli ang gobernador at sinabi sa kanila, alin sa dalawa ang ibig ninyong pakawalan ko sa inyo? At sinabi nila, si Barabas. Pagkatapos ay pinakawalan niya sa kanila si Barabas, ngunit si Jesus, pagkatapos hagupitin, ay binigay upang ipako sa krus. Ang sabi sa Biblia, ang gobernador na si Poncio Pilato ang nagpapako kay Jesus. Ibig sabihin, ito ang talagang pumatay. Subalit sa ika-22 bersikulo, ang sabi, sinabi sa kanila ni Pilato, at anong gagawin ko kay Jesus na tinatawag na Kristo? Sinabi nilang lahat, ipako siya sa krus. Batay sa kwento, ang nagnasa na ipapatay si Jesus ay ang lahat. At sino ba itong lahat na nabanggit? Sa libro pa rin ni Mateo, Kabanata 27, mula sa unang bersikulo, ang sabi, Kinaumagahan ang lahat ng mga punong pari at mga matatanda sa bayan ay sama-samang nag-usap laban kay Jesus upang siya ay ipapatay. Siya ay ginapos nila, dinala sa labas at ibinigay nila kay Pilato na gobernador. Batay dito, malinaw na ang talagang nagpapatay kay Jesus ay ang mga punong pari at mga nakatatanda. Sa Bibliang Katoliko, ang sabi ay the chief priests and the elders. Sa King James Version, ang sabi rin, chief priests and elders. At ito din ang sabi sa 1599 Geneva Bible. Ibig sabihin ng mga Hudyong ito ang talagang pumatay kay Jesus. Walang duda, ito ang nasa isip ng marami. Subalit ano ang sabi ni Jesus sa mga pinunong pari at sa mga nakakatandang Hudyo? Sa libro ni Juan, Kabanata 8, ika-44 na bersikulo, ang sabi, "Kayo'y mula sa inyong amang diablo, at ang nais ninyong gawin ay ang kagustuhan ng inyong ama. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa sa simula, at hindi nanindigan sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya." Ang sabi ni Jesus, ang mga ito ay nagnanasang gawin ang kagustuhan ng kanilang ama na walang iba kung hindi ang diablo, si Satanas na demonyo. Kung ganon, ang talagang pumatay kay Jesus ay si Satanas, sapagkat ito ang unang mamamatay tao na ginagaya lamang ng mga pinunong pari at mga nakakatandang Hudyo. Datapwat mga Romano ang nagpako sa kanya, at Romanong gobernador ang nagsintensya, at mga Hudyo ang nagbalak. Ayon kay Jesus, ang mga ito ay sumusunod lamang sa pagnanais at sa yapak ng isang diablo. Sa aklat ng Genesis, Kabanata 3, ika-15 bersikulo, ang sabi, "Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong." Ano ang ibig sabihin nito? Ang sabi sa Blue Letter Bible na ang pagdurog sa sakong ay ang pagpatay ni Satanas kay Jesus. Ang sabi ni John Gill, isang eksperto sa Bibliang Latin at sa wikang Griego, na si Satanas ang dudurog sa sakong ni Jesus. Ang pahayag ng verse-by-verse commentary na ang Genesis ay umuukol kay Jesus at kay Satanas.
Ito rin ang sabi sa Bible Study Tools na si Jesus ang dudurog sa ulo ng ahas na demonyo. Ang sabi ni Matthew Henry, isa ring eksperto sa Bibliang Latin at sa wikang Griego, na ang Diyos ay nagpasa ng sintensya sa ahas kung saan nagumpisa ang kasalanan. Ayon sa mga Bible scholars at eksperto sa Bibliang Latin at sa wikang Griego, ang talagang pumatay kay Jesus ay si Satanas. Kaya ang paalala sa mga Kristiyano at sa mga hindi naniniwala na huwag tularan ang mga gawa ng diablong si Satanas na demonyo, sapagkat ito ay mali sa mata ng batas at mali sa pananaw ng pinuno ng mga Kristiyano na si Jesu-Cristo. Katulad ng sabi ng Panginoon na si Satanas ay isang mamamatay tao mula pa sa simula, sapagkat ang katotohanan ay hindi matatagpuan sa kanyang pagkatao. Subalit maraming nagsasabi na pwedeng maging isang mamamatay tao basta magdadasal at hihingi ng patawad sa Diyos. At ang sabi nila ay tama lang raw na maging masamang tao ang isang Kristiyano basta magdasal lamang. Mayroong mga naniniwala at mayroon din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba?